Sinigang na bangus at hipon naman ang ating lulutuin para sa ating pananghalian. Dahil nakaredy na rin at malinis na ang ating mga bangus, nakahiwa na rin ang ating mga sangkap tulad ng luya, sibuyas, kamatis at bawang, maging ang ating ilang pirasong kangkong. Nagsalang na rin ako ng kaserola na may tubig at nung mainit na, saka ko naman nilagay ang ating mga pampalasa. Naglagay na rin ako dito ng pamintang buo at saka ng asin. Saka ko naman ito tinakluban upang pakuluin. Makalipas ang ilang minuto, kumukulo na at saka ko naman nilagay itong mga hiniwang bangus. Saka ko naman uli ito tatakluban at makalipas nga ang ilang minuto, kumukulo na at isinunod ko na rin itong mga hipon. Mabilis lang namang maluto itong hipon dahil kapag na-overcook naman ay mahirap balatan ang hipon. Nilagay ko na rin dyan ang ating ilang pirasong kangkong. Saka ko naman sinunod ang ating pangpaasim. Bali ilalahat lang natin ito dahil maliit lang naman ito na sachet. Saktong-sakto lamang sa dami ng ating niluto. Bali halo-haluin lang natin yan at saka naman natin ito tatakpan. Makalipas nga lang ang ilang minuto, luto na ang ating sinigang na bangus at saka hipon. Dahil luto na rin nga ay nagsandok na ako dito. Siyempre, ulo ng bangus ang ating paborito at saka nagsama na rin tayo ng ilang pirasong hipon. Sasamantalahin ko po ang pagkakataon. Ako po'y magpapasalamat sa patuloy na sumusuporta sa ina-upload nating video at maraming maraming salamat po sa ating mga bagong followers. At yun lamang po at marami pong salamat. Tara, kain po tayo. Ulam, sinigang na bangus, at saka hipon. Marami pong salamat. Ako po ang inyong kaibigan, Robert Almanon. Salamat po.